Good morning! Magandang umaga po sa atin lahat. May tayong gagawin ito. Itong bahay namin ito. Papalitan namin ng yero yan. Sa to, simintuhan namin yan. Ayun, araw ay araw ng Linggo. Maupay nga aga sa iyo. Ito si Mano Kuring. Magbabalidya sa aksan kuan ini kanya kalap. Ay, nadiri nga si Dada. <laughs> Mag-ano tayo, mag-ayos tayo ng konti dito. Ito, ito, ito. <laughs> Gigibain natin tong ano. Ayan. Gibain natin to. Ito po ang aming work ngayon. Good morning, good morning. Morning. Ito po bahay na to, matagal na po ito. Tagal ng stock yan. Wala na, namatay na yung mga magulang namin eh. Kaya napabayaan. Eh, nakita ko, sayang naman. Kaya kailangan natin ayusin. Aga! Magpipinta kasi kami. Oo. Himuon ko kuan. <laughs> Oo. Renovate. Ang tawag dito, renovation. Hinay, hinay-hinay lang, hinay-hinay. Shout out natin sa mga dalo-dalo boys. Tumutulong sa akin, oh. Talo kasi ako dyan pag ganyan, ano, alikabok.
Yung mga tumutulong sa atin, no?
Hindi pa man, wala pa man makuan, sulod.
Okay lang yan.
Limpyo lang.
Kailangan kita tayo kung nagtatrabaho tayo para sabihin, masipag yung ano, vlogger natin, ah. Guys, ito, kailangan namin tanggalin to. Pantayin to, papantayin. Para pumantay dun sa flooring. Pagod. Yan ay yero, ilalagay natin dito. Ano? Yan. Nagiba na nila. Siyempre, for renovation yan eh. Pre, interviewin kita. Ano masasabi mo? Eh, isang bakasyonista na <clears throat> nagbabalik ka na sa, ano, probinsya. Shout out sa mga probinsyano. Pre! Nanong pabalyo?
Vlogger.
Hindi, may ano talaga ako. Yan na to po yung ating, ano, ating lumang bahay. Eh, wala man tayo panggastos. Yan, humingi ako ng tulong sa mga kapitbahay natin. Pre! Anong gagawin dyan? Anong tawag dyan?
Scaffolding.
Scaffolding. Magtatayo sila. Scap. Kala ko stop. Scap pala. Oh! Ganyan, ganyan lang po magawa niyan.
Shoot mo.
Huwag tira ng tira. Ito po pala yung aming ano dito. Ayan, ito, lupa pa namin. Tapos may tanim nito sa ang nanay ko ito. Ang tawag dito ay kape. Kape ba yun? Kape. May mga bunga siya eh. Ito mo dahil bunga, oh. Oh. Sabi niya, no? Nani ni, kape o kakao. Kukwa, di ba? Dramo bunga, oh. Tabliya pala. Dahil bunga, oh. Oh, dahil bunga, oh. Kay niya, mabantayan ta nini. Gagulpi sa babo. Uy, yan, dako na, oh. Uy, no. Na naman, kano kung hinog na yan? Bungaan. Ha? Oh. Pag ang bahay talaga walang nakatira, ganyan talaga. Eh, langka ito na? Ay, hindi. Bugna. Ay, kay nagbubunga yan, di ba? Kinakain yan eh. Yung kahoy na yan, bugna daw, bugna. Di na, Elvin, butangan ko lang ini didi kuan, balay-balay. Para ano? Oo. Para malilim. Kuan ito, san kuan, nani ni? San kudal, oo. Ayan ang bubutangan san kudal. Noon. Yan, yung kahoy niya, no? Eh, pakukudalan ko kan mano. Ini, mao na ini. Mao na ini. Oo, butangan. Butangan ko ini kay mano. Eh guys, mayroon na tayong tao doon, oh. Yan sa taas, oh. Kung tawagin dito sa amin yung kulalaknit. Yan, oh. May kulalaknit sa babaw. Pira? Kamahal daw. Lupoy, lupoy. Bangin diri kumaon tak kuan, ano ni? Trabador sito, masilan. Nakaon ka san lupoy?
Lupoy!
For renovation. Engineer, hala, biray. Mahaba kasi, kaya puputulan namin. Ganun talaga yan.
14. Ayan. Ito guys, hatiin natin to. Gagawin natin ano yan. Tawag yan, doon natin lalagay. Taas, sugabong. Sugabong ang tawag. Kasi hindi kami makagawa doon sa taas dahil mainit. Ayos na? Galing naman talaga. Oh, inom ka muna, inom ka muna. Tropang dalo-dalo ko. Sige. Wala kayo, malayo kasi yung ano, tubig dito. Igiban yun, igiban.
Ay,
Ayun, sige mo, Nonoy, ha? Ay, bunutan. Kurang, kulang pa sa tubig. No? Dapat nagkuan kit nguna nanini. Kuan kit nguna sin bumbero ngadi.
Ah, waray upay ini. Tulo ka duso.
Sir! May mga engineer doon, oh, engineer. Oh. Ah, engineer din yan, oh. Shout out sa'yo, sir! <laughs> Maghahalo na sila, maghalo. Ha? Oh. Doon na ka la dapit. Doon. Tulong daw ang mga bata lang yung mga ano. Maraming tao ngayon dito sa amin, Linggo. Kaya no, maingay. Tapos yung aming tinanggal na yero, ito nilagay namin dito. Yan. Harang. Sulod pa nga eh. Kulang pa pala, oh. Yan. Na kasi ito eh, ano to? Lagyan ng harang.
Ano, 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 ano? Nagmaran? Ah, Pitoryo. Mayon kami dito, ano, yan, yan ang aming reyna. <laughs> Muse! May muse! <laughs> Talaga na nga dalo-dalo, boys, oh. Ito na sila, ito na. Maglalas 6 minuto na kami. Ay ka na. Ano ito? Kuan? Tiga patla si Mano. Ay, si ano? Padinoy. Adto. Okay, dito na uli kasi makakapiret uli tayo. Ito na po ang aming pagkain ngayong tanghali. Ito ang tinatawag na tinolang matang baka. May mata ka na, may baka ka pa. Tapos may kanin. Good.
May luto ka pa.
May luto ka pa. Lapit na matapos. Guys, oh. Problema, may tugtog tayo, eh, baka copyright na naman tayo nito. Ito na siya.
Ilagay ito. La, naluya na. Ano, kaya pa, Nonoy? Sipag-sipag ng mga dalo-dalo boys, oh. Okay guys, natapos na rin yung ating ano, flooring. Kaya lang umulan. Siya. Umulan eh. Ito pa susunod natin ngayon. Naglalagay sila ng yero. Ayan na. Sus, nga di mo daming ano. Daming butas, oh. Kakulang pa ito Vulcaseal doon. Daming butas yero. Oh. Yero pa?
Ini kan scaffolding, madali na pagbutang Vulcaseal. Puro la panhungit.
Ah, didi sa ilarom.
Oo.
Ha?
Eh, di ka man makakuha sa loob kung adto ka sa babaw.
Maganda talaga yung may ano eh. Alin? Oh. Oo. Kung may salapi ka talaga naman. Ingat, ingat.
Pisi. Isang araw lang gawaan yan. Sunod naman pag may pera. Para kasi malabutaon man doon. Tuloy ang trabaho. Meron na tayong lababo. Ito. Lababo. Dito. Lagay natin dito ang bintana. Ito, sinaraduhan na to. Yung mga butas na yan, sasaraduhan na yan. Pati isang bintana dito, pinasarado na rin natin at masyadong maraming bintana. Kaya yung grasya lumalabas. Hindi nakukulong. Ito gagawin ng pinto dyan. Pinto dun. Dun. Tapos dito naman, ang gagawin natin dito, yung kahoy, yan. Lagay natin gate dito yan, dito. Yan. Yan po ang ating update sa ating pinapagawang bahay, yan. May hollow block pa tayong natira. Lalagay naman natin to CR. O, yan muna ang update natin. Yan sa pinto. Sa pinto naman. Kaya niyo, ha. Naka-video cam. Pag nagsala-sala iyo trabaho. <laughs> Ag, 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 ag. Yan. Maggagawa sila ng pinto doon. Yung ano niya, pinto doon sa may likod. Ito nga, muna.
Halo, halo, halo dito, halo doon. Yan po ang ating ano ngayon. Yung kanilang ginagawa. Ito yan dito. Ito. O, gagawin pinto. Yan. Tapos, ito siya. Ito siya. O, ginagawa nila ang ating house. Ating ano, artista ay si Adrian. Master, siyang master ngayon dito. Siya lahat. Tapos kami marami mga tanawan. Yan, mga tanawan lang yan, oh. Tapos may model kami yan, oh.